Na yan. Oo, ulan na naman.
Ito mga baboy, oh.
Pito ho yan, eh. Di ko alam kung nasaan ang iba.
Yan, may biik. Yun, biik. Yun, mga tulog, oh. 5. 6. 7. <laughs> Ano ate ang kinakain ng mga biik?
Mga gabing ligaw, ubing ligaw, mga ganun po. Tira-tirang kanin, darak.
May darak din.
<laughs> Opo, di na namin ng darak. Minsan po i-feeds pag wala po mabiling darak.
Balinghoy.
Yung mga balinghoy, ganon.
Pwede rin po, pang ilalaga.
Saging.
Opo, mga tirang saging. Basta po Opo, mga dahon-dahon, dahon ng saging, mga ganon po.
Abay, mas okay kainin niya kaysa yung binibili sa paling gabi.
Opo.
Oh, anong edad na ng mga biik na nandoon?
3 weeks lang po yun.
3 weeks. Ang ganda, no?
Opo, yung inahin nila yung mga 5 years old na yun.
5 years old na. Oh.
Yan, 2 years old yung
Ano yan? Ibinebenta o pangkain lang?
pong nakaraan binenta, yan pong yan mga aalagaan na po namin.
Tapos, panghanda.
Panghanda. <laughs> Opo.
Sino magbe-birthday?
Ito po. <laughs> Bibinyagan.
Ah, may baby ka sa tiyan?
<laughs> Opo, 5 months po. Ay, 6 months.
Oo nga. Di may ano na, may baboy ng ready, ano? Ang galing naman. Dito tayo sa Layong Mabilog.
Nagbo-vlog din kayo ah.
Oo.
Ah, sabi na nga ba eh.